And the FAMAS goes to...
So, eto na nga mga hubbybees. Nagpe-prepare kami ngayon ni Hubby David kasi meron kaming pupuntahan today. May event kami. Mim, saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Ah, uh, we were invited to the FAMAS Short Film Festival.
Festival. Ayan. Ano ang gagawin natin doon?
I think magpe-present tayo, pero I'm sure kakanta ako kasama si Rolly, si Tet, at si Rap.
At si Dan.
At si Dan!
Oo, kayong lima.
Yes!
Yes! Ate Rose? Alis na kami ha. Hindi kami dito magdi-dinner, Ate Rose, ha? So, ikaw na lang magluto ng pagkain nyo dito. Meron naman tayo dyan. Meron tayong pampano, meron tayong chicken.
Meron po.
Diba? Marami na, bahala ka na lang. May baboy din tayo yata dyan.
Opo, sir.
Ikaw na lang magluto para may pakakainin sila Chino, sila Reynon ha, tsaka sila Lindy.
Sige, sir.
Uh, ikaw lang bahala sa bahay ha. Huwag mo kalimutan magdilig, baka mamatay yung mga halaman ni Tia Julie ha.
Opo, sir.
Thank you. Alis na kami, bye-bye.
Ingat po kayo, sir. Bye po.
Mim, diba ka na late ka na?
Late na ako, bye-bye.
Ako na maghanap ng parking. Bye-bye, ingat.
Sunod ka ah.
Yes, yes, maghanap akong parking. Bye-bye. Okay, so pagod na pagod ako kasi galing akong Green Hills. Bumili ako ng mga damit kasi biglaan ang pag-check-in namin sa hotel. And nakapag-check-in na sila dito. Sumunod na lang ako. Hello! Ayan, ang ganda pala ng room natin. It's super nice.
Mag-C R pero nangangalis na pa yung poops ni Rolly.
Wala talaga.
Hala. Dito ang aming room for tonight. Biglaang, biglaang check-in sa hotel. Nice wrap!
Nandyan sa kabilang room.
Ayan, nagre-ready na sila. So, nandito yung iba. Ayan, oh. Pak, pak, pak. Okay, perfect. So, dito na ako sa room. And, ito yung mga pinamili ko kasi nga biglaan yung aming pag-check-in dito sa hotel. So, wala kami mga dalang dam- damit. Kahit isa, wala. So, bumili ako ng mga boxer shorts sa amin. Brief na mumurahin at saka dry fit na shirt. Kasi ito yung nakita ko doon. Pwede na itong pagtiyagaan kasi overnight lang naman kami ngayon. So, ito sa amin ni Hubby David. Ted, ito sa'yo ha.
Okay, mother.
Bili lang kita ng t-shirt at saka ng boxer short.
Thank you. Sakto pink, favorite.
Ito para kay Rolly at kay Rap. Mamili na lang sila. Rolly! Rap, oh, mamili kayo. Paunahan kayo. Isang t-shirt, isang boxers, at saka isang brief.
Bakit bumili ka talaga?
Oh, baka meron tayong pangtulog. Wala tayong pangtulog. Pumili kayo. Ayan, oh.
Nandito ka siya sa akin.
Large yan.
Large. Lululemon.
<laughs> Lululemon yan. <laughs>
Hindi ako nagbibili.
Hayaan mo na pang, eh, ano lang yan, pang isahang tulog lang, pang, pang overnight lang. <laughs> Inuwa ko yung kung ano nakita ko lang yun ang binili ko. Large yan.
Large to?
Oo. Eh, pang isahang gabi lang naman eh. Pang one night lang yan, pwede na yan.
Thank you, kuya.
Tapos itapon nyo na pagkagamit nyo. Oh, diba?
Ay, naman.
<laughs> O gusto nyo ipamigay nyo, gano'n, di ba? Oh.
Lululemon yan ha, binili ko sa inyo.
Pero yung
<laughs> Nag nag-agawan pa yung dalawa, di ba? Ang ganda ng kulay niya, Rap.
Yung kay Rolly, Lululemon.
Lulu, ay, sa'yo, ano sa'yo, Rolly?
Ay, Lulumelon.
Lululemon!
Lulumelon.
Lulumelon.
Lulumelon pala sa'yo, nakakaloka, di ba? Guys, late na tayo. Let's go. Ready na kayo?
Yes.
Let's go!
E S Hotel. HubbyBees.
HubbyBees!
Victoria's Skin.
HubbyBees!
Good evening, everyone.
Ang category ng Regional Short Film ay pagkilala at pagsalamin sa galing ng mga filmmakers sa iba't ibang rehiyon ng buong bansa. Mga pelikulang nagpapakita ng ganda ng kultura at tradisyon ng ating bayan.
May sariling local flavor, identity, at perspective na kung mas maraming makakanood ay magbibigay daan sa diskurso at pagkatuto. Ang mga nominado sa Best Regional Short Film ay ang mga sumusunod.
Princess Mire, Dan Lina, Rap Cañedo, Rolly Lasang, and David Mercado.
Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin.
Usahay, nagadanggo ako. Mamamaya ko. Once again, Princess Mire, Dan Lina, Rap Cañedo, Rolly Lasang, and David Mercado.
And we're back na sa hotel. Congratulations, guys!
Thank you. Nag-enjoy ka ba sa performance namin?
Sobra. Ang galing nyo. So, proud ako, proud ako sa inyong lahat.
Super proud ka. Thank you, Kuya Rye.
Proud ako sa inyong lahat. Ang galing niyo. Congratulations! Oh, nag... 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 <laughs>
At dahil tinawag ka ni Tet ng mother, Happy Mother's Day, baby!
Thank you! Charis, nasa ng flowers ko? Charis!
Happy Mother's Day din sa lahat ng mga mommies sa ating mga followers na HubbyBees.
At dahil ang ganda ng performance nyo, kumain na tayo. Let's go!
Thank you, Mother.